Oh, yan oh. Oh, yan oh. Ayan po mga kapapsi. Dito tayo ngayon sa Marcos Highway. Ayan mo, ayan po mga kapapsi, pag dumaan kayo dito sa Marcos Highway, bibilhan niyo naman si Manong ng tubig. Kung nagbibenta siya ng tubig dito, mga ayon siya mga kapapsi. Oh. Ang sipag nito mga kapapsi, yan oh. Ayan, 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 ayan. Uh, may chocolate, chocolate at saka candy yung, ah, chocolate at saka tubig yung mga binibenta niya mga kapapsi. Boss, isang nga po. Isang ganyan.
Lang mo lang.
O, twenty yung ano?
twenty lang.
twenty. Anong,
Tatlo twenty.
ah, may chocolate din po kayo, boss ah.
Ayan.
Hindi, wag, wag na lang. Ito lang sa akin tubig. May plastic ka dyan, boss, kasi may baka mo, baka mabasa yung ano ko.
Bawal yung boss.
Ah, bawal plastic? Ay, ano ko na lang, boss. Tagal ka na nagbibinta dito, boss, no? Ah, puno yan, naubos din hanggang maghapon. Dami pala bumibili niya, no? Sa isang, ano, is, isang drum, ilang laman yan? Ha? thirty ang laman? Hmm. Dami niya. Sige po. Ay mga kapapsi, bumili tayo kay kuya ng tubig. Pag dumadaan ako, bumibili ako lagi dyan eh. Pag wala akong baon na tubig, bumibili ako lagi dyan kay kuya. Okay mga kapapsi, tara, let's go. Wow, habulin natin si Ninja mga kapapsi. Ninja to eh. Oh, wow. <clears throat> Ninja! Nahabol sila natin pag traffic ano. Pero pag hindi na traffic, hindi natin tumabol-habol. Ang bilis nito mga kapapsi. Ayan eh. Big ano na kasi ito eh, pang sa, uh, anong tawag nito, pang expressway. Yun oh.
Pa, idol! <coughs> Bomba naman dyan, idol! Pabombahin natin si idol. Idol! Bomba naman, bomba! Oh, yan oh. Yay! Ingat pa, idol! Oh. Ah, may ano ka din? Ayos! Ang lakas! Ay mga papsi. Papunta tayong Q C. Dalawa yung drop off natin ngayon mga kapapsi. Okay, peace out. But, but.